Yo, what's up mga kapots? For today's video, samahan niyo po kami at pupunta tayo ngayon sa may Lake Bito. Saan po yan? Dito lang po yan sa may Barangay Caguyuman, Dingle, Iloilo. Mamaya po, sabay-sabay natin alamin, tuklasin ang kamangamanghang istorya ng Lake Bito.
Okay na po. Punta kami doon sa Bito, Caguyuman.
At syempre, hindi natin maiwasan yung matarik at maputik na daanan papunta doon sa Caguyuman sa Lake Bito. Bali, taga Barangay Tula-Tulaan po kami mga kapots. At ito yung dinadaanan namin papuntang Barangay Caguyuman. Shoutout nga pala sa mga followers natin dyan sa may Barangay Caguyuman. At nagumpisa na nga kami ditong maglakad dahil hindi makapasok yung tricycle na ating sinasakyan. Hindi naman kalayuan yung ating nilalakad papuntang Lake Bito. Siyempre, uunahin nating puntahan yung Lake Bito. Mamaya na po yung bahay na bato. Ipapasyal namin kayo mamaya mga kapots. Pag sa Caguyuman kayo dumaan, ito yung bubungad sa inyo mga kapots. At bali, pag nakita nyo yung mga green na yan, yan po ay asula. Yan po ay nagsisilbing pagkain ng mga isda dito. At balita ko nga raw dito, marami daw ditong turtle snake. Ayun, nandito na tayo sa ating lokasyon. Saglit lang mga kapots, yung atin palang mga content ay meron kaming pagtulong sa kapwa, mga funny videos, at syempre, yung mga ganitong klaseng content para mapasaya kayo mga kapots. Syempre, may mga baon kami dyan mga kapots, tulad ng manok na binili natin kanina at syempre yung isda na kikilawin natin. Ito mamaya yung ating pagsasaluhan. Dito nga pala kami naghikot ng aming mga dala kanina dito sa baba ng Lake Bito. Malinis dito mga kapots. Nakakatuwa lang dito mga kapots dahil hanggang sa ngayon eh marami pa ring naliligo dito sa Lake Bito. Dako na tayo sa istorya ng Lake Bito. Handa na ba kayo? At bago ang lahat, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aming page, pakipollow na rin po, like, comment, and pa-share na rin po. Thank you! Ayon sa kwento ng karamihan, ay may mag-asawa raw na Bito at asawa niya na nakatira sa isang bahay. At hindi sila biniyayaan ng anak. At ang kasama nila ay isang matapat at masunuring aso. Ang asawa niya na hindi nabanggit ang pangalan sa mga kwento-kwento ng karamihan ay isa raw na mga habi ng banig gamit ang halamang buri. At si Bito naman ay isang kilala na mangangaso sa bundok ng Bulabog. Isang araw daw, si Bito at ang kanyang aso ay nangangaso sa bundok ng Bulabog na may kalayuan sa kanilang barangay. Habang ang kanyang asawa ay abala naman sa paghahabi ng banig. Ilang oras na ang nakalipas, nagtataka na ang kanyang asawa na ano ng oras ay di pa rin nakauwi si Bito. At lalong nagtaka ang asawang babae na hindi nito kasama si Bito. Tinanong ng babae ang aso dahil nga ito ay hayop na walang kakayahang makapagsalita gaya nating mga tao upang makakuha ng kasagutan, pinalo ng pinalo ng babae ang aso. At tinanong ng tinanong ng babae, nasaan si Bito? Na- nasaan ang asawa ko? Umiiyak na tanong ng babae sa aso. Nang doon sa bukid si Bito. Patay na, nahulog siya sa bangin. Laking gulat ng babae nang biglang sumagot ang aso. Nang biglang bumuhos ang malakas na ulan, kasabay ng malakas na kulob, kasabay ng pagtakbo ng aso, ay siya ring pagguho ng lupa at dahilan rin ng pagguho ng kanilang bahay at bumulwak ang malakas na tubig. Sa sumunod na araw ay laking gulat ng mga tao na may malaking anyong tubig sa dating kinakatayuan ng kanilang bahay ng mag-asawang Bito. May isang malawak na anyong tubig na pinapalibutan ng lupa, isang lawa, at ito ay tinatawag nilang Lake Bito. Sana nagustuhan nyo yung ating video at yung kwento ng Lake Bito. Enjoy lang sa panonood mga kapos, papunta na tayo sa bahay na bato.
Mga kapots, antes kita mag-iuli, panghimuson tanay ang aton mga kalat para tinlo ang aton area diya sa Lake Bito.
Ganito pala pag mahilig ka daw sa pagbablog, lahat gagawin mo. Umakyat sa puno, gawin kang human drone. <laughs>
Pots, nagapit anay kami sa Balay Bato mga kapots para makita nyo man mga kapots.
Shoutout nga pala sa kasama naming taga Kaguyuman at shoutout din sa sponsors natin na sina Tita Elsa from Dumaguete City, Tito Nick from Iran, and Tita Margie from Canada. At napapasalamat din kami sa mga supporters, viewers, followers. Salamat po! At sa star senders natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all. Thank you so much.
Lumang bahay na bato. Please and share!
Like, follow,
Mga kapots, bye-bye!